Okay, so dito na lang tayo siguro sa last na magtatanong ngayong gabi, si James. Hello, James? James?
Hello?
Hello, bro?
Hello?
Yes, hello, bro. Go ahead.
Good evening sa lahat. Brad Jando, Brad Wendell, Brad Junray, Brad Angel, Brad Curious Catholic, sa lahat ng kapuntos. Ang katanungan ko po first is yung Lucas. Luke chapter 23 verse 42. Yung thief ba si Dismas? Yung sinabihan niya si Jesus na "Remember me when you come into your kingdom." And si Jesus naman nag-reply na "I say to you today, you will be with me in paradise." Yung tanong ko, yun ba isang example ng sabihin natin sa mga Protestante, particularly yung born again, na sabihin nila na faith alone. So, si Dismas, eh, isang kriminal, nagnanakaw. Sinabihan lang si Jesus, "Remember me." Parang may faith lang sa kanya. Tapos sinabihan ni Jesus na, "You will be in my paradise." So is that an example of a faith alone doctrine?
No. Kasi yung magnanakaw doon sa cross, nakapako na yung kamay nun eh. Wala nang oras yung para tanggalin yung pako, magpabautismo, gumawa ng tama. Dahil pagkatapos noon, ilang minuto na patay na. Pero yung nagsasagawa ng faith alone doctrine, hindi naman nakapako ang mga kamay. Kung gusto nilang matulad doon, ipako nila yung kanilang sarili sa cross. Hindi nila magawa eh. Meron pa silang pagkakataon para magpabautismo, gumawa ng mabuti. Eh yung nakapako, wala nang pagkakataon yun. Kaya hindi yun faith alone doctrine.
Okay. Sige. Thank you. My second question is, dito naman sa John 19 verse 30. When Jesus had received the sour wine, he said, "It is finished." And he bowed his head and gave up his spirit. So yung tanong ko din is, ibig ba sabihin dito kasi nagsabi si Jesus na finish na, meaning yung na-save na ba tayo sa mga kasalanan natin, lahat, past, present, future, kasi it is finished, kasi nagpapako na siya sa krus, namatay siya, meaning hindi na kailangan tayo mag-work out ng ating salvation kasi <laughs> may finish na, nagpapako na sa krus, meaning na-save na tayo sa ating mga kasalanan.
Ah, mali. Mali.
Yan din ba ibig sabihin na hindi na kailangan mag-work out ng salvation kasi finish na eh, nagpapako na siya sa krus?
Mali pa rin. Kasi yung meaning ng Ang meaning kasi ng consummatum est, natupad na niya yung kanyang kailangan gawin.
Mali pa rin. Bakit? Bakit yan?
Yung mga utos sa kanya, natupad na niya yung propesiya, ang nauukol sa kanya, natupad na niya. Pero take note, nang iutos niya na yumao kayo, humayo kayo, gawin niyong alagad ko ang mga bansa. O, nang inutos niya yon, eh, tapos na siyang namatay nun eh. Oh, tapos si Apostol Pablo, nagturo si Apostol Pablo rin na work out your own salvation. Kaya hindi yun faith alone. <laughs> Hindi yun faith alone. Kasi nagutos pa
Ito yung talata ba dyan do?
Ayan, Philippians 2:12, "Wherefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling." Inutos nga yan. Tagal na si Kristo umakyat sa langit. Tsaka si Kristo, pagkatapos niya sa Mateo 28:19, tapos na siyang namatay noon, nabuhay na siya maguli, sa kanya iniutos yung magpabautismo kayo. At ang hindi magpabautismo ay hindi maliligtas.
Oh.
Oh.
Okay. Salamat. Salamat ninyo, Brad Jendo. Yan lang, dalawang questions lang.
Ah, meron pa palang isa pala, 9:57 pa. Okay, thank you sa iyo, Brother James. Oh, pang last na lang talaga. No? Pang last na lang talaga. Ito ako kay Francisco Orozco. Francisco Orozco. Wala. Francisco. Wala si Francisco. So, Ah, akala ko wala.
Hello po. Meron po akong isang tanong. Yung sa morning prayer po.
Yes?
Kung yung mauuna ba yung I believe and then Our Father, three Hail Mary and then Glory Be, or and then yung morning prayer, or yung morning prayer like opposite? Which one is first?
Okay, which one is the first, Brother Angel? I think you have to speak on him because he's English speaking.
<laughs> This is English speaking. <laughs> So, okay. Usually, my friend, or are you boy or a girl?
Boy po. Ako po yung napagkamalan po ninyong girl kahapon.
From Australia, right?
Yes.
Okay. So it's the same thing, brother. No, it's the same thing. You have to say first the Apostle Creed, I believe, and then Our Father, and then yes, the Hail Mary, and then yes. So it's the same thing. No, there's no such thing as opposite, brother. So there's no such thing as you need to change that because it's morning. No. It's always the same thing, kapatid. Pareho lang 'yon. So walang problema doon, kapatid. There's no such thing as you need to change that because of the ano yung daytime siya o nighttime siya, kapatid.
Okay. Second question.
<laughs>
So, yun lang po.
Okay. Thank you, Brother Francisco.
Okay,
Oh, Brother Angel. I never thought you can speak on dollar. <laughs> I never expect that. Huh? Now I know who will I choose to make a punto por punto English version.
Mas ano ako dati sa kasi 12 taon ako sa ano, 12 years ako sa Saipan. So I've been talking to all these foreigners for 12 years. So noon nung ngayon nga medyo nawawala na rin ako unti-unti because of this ano no country. So 12 years talaga. So mas ano sana ako noon eh. Pero ngayon <laughs> medyo may ano na, medyo nakakalimutan ko na yung iba. But you can always review, nare-review naman. So okay lang po yun.
Okay.
<laughs> Alam mo na.
Sino pa ngayon kung bakit sibuyas kamatis?
For us Filipino, it is called Sana All. <laughs> Okay, I think it's already 10 p.m. and I think it's time for us to say thank you to our audiences, viewers. And let me call first our friendship from South Korea, Brother Junre. You have the one. You have the one.
<laughs> Okay. <laughs> So yun, no? Maraming salamat sa lahat and God bless po sa ating lahat.
Okay, Brother Angel, ikaw naman. Si Brother Wendell pala. Brother Wendell, meron ka pang gustong i-thank you, Brother Wendell?
Okay, Bro Jando, happy birthday lang kay Father Bin Arsino. Nagdiriwang sa kanyang kaarawan ngayon. Happy birthday, Father.
Oh, malapit na yung ano natin, mga November yan.
Okay, bigay naman natin ngayon ng huling pasalamat kay Brother Angel Santos. Brother Angel?
Yes po, happy birthday po, Father, no? Kung sino may birthday. So, yun po, maraming maraming salamat sa Diyos muli, no? Sa kanya lahat ng kapurihan at kalwalhatian. Salamat po, Lord. Nakaraos na naman tayo sa isang gabi ng banal na pag-aaral ng salita ng Diyos. At don't forget to share. Tandaan po natin, no? Ang pag-share nyo rito ay nagsishare tayo ng kaligtasan ng ating kaluluwa at ng ating buong pamilya at mga kapatid, no? So, please share mo po ito. Isa lamang, no, na maibalik natin ang makasalanan, makapagsisi, no? Talagang laksa-laksang anghel ang nagdiriwang sa langit, sabi ng ating Panginoon Kristo. And also, don't forget to subscribe din po yung mga YouTube channel ng ating mga kapatid, no? Sina Bro Wendell, Bro Junri, no? Bro Jando, no? And, alam mo naman yan, may personal na ano yan, no? Baka <laughs> hindi nila alam na personal ano ka YouTube channel, bro. <laughs> So, <laughs> baka hindi nila alam may sarili kang YouTube channel.
Ha? Oh, yung YouTube channel ko po, pag-subscribe niyo po yun, JDTV Straight to the Point.
<laughs> Oo, baka kala nila punto por punto ka lang. So yun po, no. So maraming maraming salamat sa inyo lahat at muli pabaon po ng punto por punto, no, ng ating ebanghelyo kanina, no. Kung may karunungan, may talino ka, gamitin mo ito sa pagtulong sa kapwa natin, no, sa paglilingkod sa Diyos at sa kapwa natin. Hindi kagaya nung sa ebanghelyo, ginamit niya sa masama, no, yung binigay na talino at karunungan sa kanya. So kung mayroon ka man nun, kapatid, inaanyayahan ka ng ating Panginoon Jesucristo ngayon, gamitin mo ito, no, para sa kaligtasan ng kaluluwa mo at ang lahat ng taong nakapaligid sa iyo. Yun lang po, naway marami po tayong natutunan ngayong gabing ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Jando, and good night, everyone.
Okay, good night din sa iyo, Brother Angel. And then, bukas po, ay, may talakayan pala bukas. Oh, meron palang talakayan bukas. Ako pala yung may debate <laughs> bukas. Kamuti ko na makalimutan. Bukas ng gabi po, abangan po ninyo. Bukas ng gabi, may one-on-one debate po ako kay Cesar Baladad. Patutunayan niya na ang founder ng Roman Catholic Church ay si Tertullian. O, yan o. Yan ang topic niya bukas. Ako na may negative na si Tertullian yung founder. O, yan na. Yan ang topic bukas. Abangan nyo na lamang po yan, no? And then, sa lahat ng mga nag-subscribe sa aming mga channel, yung aking channel, huwag nyo po sanang kalimutan yon, no? Yung JDTV Straight to the Point. Yung mga views ko doon, niliit lang. <laughs> Okay. Ganun pa man, it's time to say goodbye. Madlang people, closing prayer na po tayo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray, and do thou, O Prince of heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen.